Magandang gabi, katambay! Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan tuwing gabi kapag ang hangin ay malamig, ang paligid ay tahimik, at may aninong gumagapang sa dilim. Ngayong gabi, isang nakapangingilabot na kwento ang hatid natin, galing mismo sa ating sender na si Marilen. Kaya ihanda ang sarili dahil ang kwentong ito ay tungkol sa isang ina, sa isang gabi ng bagong buhay, at sa halimaw na matagal nang nagmamasid. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe sa Creepy Tambayan. Tara na't makinig sa Gabi ng Unang Buwan ni Aling Cora. Bagong panganak si Aling Cora. Isang linggo pa lang ang nakalilipas nang isilang niya ang kaniyang sanggol na si Mio, isang malusog at tahimik na sanggol. Sa baryo ng San Eustaquio, hindi basta-basta ang panganganak, lalo na kung ito'y ginanap sa mismong kabilugan ng buwan. Madalas ay sinasabi ng matatanda, kung kailan dumadapo ang buwan sa tuktok ng bundok, saka nagigising ang mga nilalang sa kakahuyan, at ang mga bagong silang, sila ang unang inaamoy ng halimaw. Ang tiktik. Pagkalipas lamang ng 3 araw, isang gabing ang hangin ay malamig at tila may dalang puot. Nagsimula nang marinig ni Cora at ng kaniyang asawa, si Lando, ang kakaibang tunog sa labas. Tik, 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 mahina. Tila nanggagaling sa bubungan, agad nilang pinatay ang ilaw. Inabot ni Lando ang sanggol at agad silang nagtago sa ilalim ng banig, isang pamahiin mula pa sa kanilang mga ninuno na nagsasabing ligtas ang sanggol kung nakatago sa ilalim nito. Tumigil ang tunog, ngunit ilang minuto lamang, muli nila itong narinig. Mas malapit, mas mabigat. Tik, tik, tik! Narinig ni Cora ang isang kaluskos. Tumingala siya. Sa mga siwang ng kawayan, sa kisame, tila may mga matang pulang-pula na dumaan at nawala agad. Niyakap niya ng mahigpit ang anak. Si Lando, namumutla, hawak ang isang itak. Ngunit wala silang magawa kundi ang manginig at manalangin. Kinabukasan, tila isang bangungot lamang ang lahat. Ngunit nang lumabas sila upang tingnan ang paligid, nanindig ang kanilang balahibo. Sa bubungan ng kanilang bahay, may 6 na markang tila kuko. Malalalim, mahahaba, at may bakas ng itim na likido na tila tumulo mula roon. Hindi ito gawa ng tao, bulong ni Aling Pasing, ang kanilang matandang kapitbahay. Hindi rin ito hayop, tiktik yan, Cora. Hinahanap ang inunan o ang bata mismo.
Sinabihan sila na sunugin ang inunan. Ngunit huli na. Ibinaon lang ito ni Lando sa tabi ng puno ng balete sa likod ng bahay. Isang pagkakamaling hindi nila alam ay nagbigay daan sa pagbangon ng nilalang mula sa kadiliman. Araw-araw, ginugulo sila ng tunog sa bubong. Minsan sa bintana, minsan sa ilalim ng bahay. Naririnig ni Cora ang mahihinang halakhak na paubo, tila luma at malalim. Ha! Pata! Tik-tik, tik-tik! Minsan, nakita ni Lando ang anino ng nilalang. Isang matangkad, payat, at may pakpak na parabang pinagsamang paniki at tao. Walang mata, kundi butas na itim. At ang bibig ay hati hanggang sa tainga. Naglagay sila ng bawang, asin, langis, at buntot pagi. Ngunit tila wala itong epekto. Isang gabi, habang pinapadede ni Cora ang sanggol, napansin niyang tila mas mabigat ang hangin. Napakatahimik. At sa salamin ng aparador, nakita niya may aninong nakaupo sa sulok ng kwarto. Mahaba ang leeg nito, dahan-dahang lumalapit habang hawak ang pader. "Hindi to totoo! Hindi to totoo!" Bulong niya sa sarili. Pero paglingon niya, wala na ito. Kinabukasan, nagsimula ng lagnatin si Mio. Hindi ito tumatanggap ng gatas. At ang balat nito ay tila bumababa ang init. Parang may sumisipsip sa buhay niya. Desperado na si Lando. Pumunta siya sa matandang albularyo sa kabilang baryo, si Kaiban. Pinayuhan siya. Ang sanggol ay kinulam. Ang tiktik ay hindi lang halimaw ngayon, kundi may dating anyong tao. May kakilala kayo, pamilya niyong minsan nalamangan, nasaktan, o inagrabyado. Biglang bumalik kay Lando ang alaala, si Tandang Lupe, isang matandang hilot na sinabihang lasenggera ni Cora noong buntis pa siya. Pinalayas ito sa bahay nila matapos itong mapagbintangang nagnakaw sa bahay. Namatay ito makalipas ang 3 araw, sa mismong gabi ng kabilugan ng buwan. Dahil sa takot, ipinasyang lisanin ni Lando at Cora ang bahay. Ngunit huli na. Sa huling gabi bago sila lumipat, bumalik ang tiktik. Hindi ito dumaan sa bubong. Hindi ito dumaan sa bintana. Tumayo ito sa paanan ng higaan. At sa dilim, habang nanginginig si Cora, naramdaman niya ang malamig na dila na humahaplos sa pisngi niya. Nang sindihan ni Lando ang gasera, wala na ito. Ngunit sa pader, may nakasulat gamit ang itim na dugo. "Ibalik ang akin." Lumipat ang pamilya sa ibang bayan. Bumalik ang sigla ni Mio. Sa kalaunan, napabinyagan siya at nakalimutan ng mag-asawa ang kababalaghan. Pero minsan, sa gabi, naririnig pa rin ni Cora ang tik-tik-tik.
At sa kisame ng bagong bahay nila, may bagong marka, tatlong mahahabang kuko. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako pa rin si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung may sarili ka ring kwento ng kababalaghan, ipadala lang sa tambayancreepy@gmail.com. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Hanggang sa susunod na gabi ng kilabot, mga katambay. Paalam.